Hello Gemini! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, gabay, kapalaran para sa darating na November twenty twenty-three. So, pasensya na guys kung ngayon lang ako nakapag-reading dahil napaka-busy ko ngayong buwan ng October. So, alamin natin for our Gemini friends, money, love, career. Isa pa, spirit guide. Okay. So, we have here Three of Swords. Medyo madilim guys, ano? And the Page of Swords. And Five of Cups. So, I can see na sa darating na October, no, sa ating mga Gemini friends, na pagdating sa inyong money, ano, um, ang dami nyong kabigo, kabiguan, no, regarding sa inyong mga inaantay na kaperahan. Ayan, parang masasaktan kayo kasi ngayong buwan na to, talagang parang hirap na hirap kayong, um, makareceive ng blessings, no, sa inyong kaperahan. Ayan, no, nag-aantay lang kayo siguro, pero alam niyo yun, hindi pa rin talaga darating ngayong buwan na to. Kahit na anong gawin yung pakikipag, um, argumento regarding sa pera, siguro marami kayong pinaglalaban dito na mga kung ano-ano, mga sa lupa, ayan, may mga may mga pinaglalaban kayo dito guys na talagang this month hindi nyo pa siya makukuha. No, regarding pati mga blessings guys, no, kung may mga inaantay kayong magpapadala sa inyo, ayan. And ang dami nyo ring masasayang dito na pera. So mag-ingat kayo guys, no, sa paggastos ng inyong kaperahan. Kung, um, alam nyo yun, kung tama lang, kung sakto lang yung mga kinikita ninyo, make it sure na talagang gamitin nyo yun sa tama, gamitin nyo yun sa talagang pangangailangan ninyo. Dahil dito ang daming nasayang, no? No? Makikita nyo dyan sa cups na yan, ang daming natapon, ang daming masasayang na pera. So, ayan, matuto tayong, um, magtipid, mag-ipon, kung ano man yung mga kailangan nating paggastusan na wala namang, um, hindi naman ganun kahalaga, no? Um, wag na nating paggastusan. Mag-isip tayong mabuti kasi meron tayo ditong The Chariot. So, lumabas din ang ating The Chariot. Ayan nga, um, nawawalan kayo ng focus sa paggamit ng inyong kaperahan ngayong buwan na to.
Yan, so sa inyong um, love, ano, I can feel din na um, kung may nililigawan ka man or kung single ka, no, may nililigawan ka, nasa relasyon ka, um, ang daming, or alam mo yun, may pinag, pinaglalaban mo pang mabuo yung pamilya mo. Pero darating at darating talaga yung, alam mo yun, magi-give up ka na rin kasi talagang wala nang chance para mabuo yung iyong pamilya, no, lalong-lalo na sa mga married na nagkakaroon ngayon ng problema pag regarding sa inyong um, pagsasama. Ayan. So, tibayan mo ang iyong loob, Gemini. So, may mga mag, ano dito, no? Talagang magi-give up na, magbibitiw na sa kung ano man yung mga paghihirap ninyo sa inyong, regarding sa inyong love life. Yan, parang sukong-suko na kayo dito. Ayan, no, makikita nyo naka-reverse yung <laughs> ating um, Page of Swords, diba? Kapag naka-upright yan guys, no, parang talagang nakikipaglaban at makikipaglaban ka kahit gaano man kasakit yan, kahirap. Pero pagdating dito sa November, ano, talagang ikaw na mismo yung susuko. So, we have here the Fool. So, so ano siya, no? May confusion dito, may cur- curiosity. So, um, kailangan mo ng determination, um, motivation. Kailangan mo kasi may new journey, new journey dito, eh, no, na paparating para sa'yo. So, siguro, um, kung ano man yung mga pinaglalaban mo, hindi talaga ngayong buwan na yan, no? Um, hindi talaga yan para sa'yo. So, may mga um, bagong opportunity na darating sa'yo at ito talaga yung para sa'yo. So, kung ano man yung mga pinaglalaban nyo or nararamdaman yung heartache pagdating sa inyong kaperahan at love life, ayan. Huwag kayong mawalan ng pag-asa dahil may darating at darating talagang tao para sa inyo. So, kailangan mo rin dito ng ano, no? Ikaw kasi is yung taong um, Gemini is talagang naghahanap ka ng kalinga sa magulang, um, sa iyong kapartner, pero hindi mo talaga maramdaman na, no? So, parang wala na. Wala na yung care niya sa'yo. So, kahit sa pamilya mo, ganun yung pakiramdam mo, no? Hindi, hindi na sila, um, alam mo yun, wala kang makitang positive energy.
Ayan o, tingnan ninyo, kasasabi ko lang no, sa Ten of Cups no, naka-reverse ang ating Ten of Cups. So wala kang motivation ding makita sa iyong pamilya, baka ito kinakampihan pa yung iyong partner. So yung focus ng parents mo or ikaw mismo to na parents is alam mo yun, wala na sa anak mo. So bigyan mo ng atensyon ngayong buwan na to. Kasi baka kay-, kailangan nila ng advice mo, no? Or ikaw mismo talaga yung kailangan ng advice ng mga magulang, kapamilya mo, relatives mo. So, I can see din na, no, regarding sa inyong career na ayan lang, patuloy at patuloy pa rin yung pagtatrabaho mo kahit na hirap na hirap ka na dito. Go lang dahil kailangan mo eh, kailangan mo ng kaperahan ngayong buwan na to. So, nagtitiis ka, no, para sa mga pam-, pagbayad mo ng bills. Ayan yung mga iniisip mo eh. Gustong-gusto mo na mag-give up din sa <laughs> trabaho mo pero alam mo yun, may mga kailangan kang bayaran dito. No? So, ang dami pa, may mga loan, may mga loan ka bang kailangan bayaran kaya hindi ka makaalis-alis sa trabaho mo. Yan, kailangan mo pang tuition ng anak mo. Kaya parang sarili mo na lang yung kinakapitan mo dito, no? So, which is good naman, no, na talagang may tiwala ka sa sarili mo na makakaya mo to. No, kung ano man yung mga pagdadaanan mo ngayong buwan na to, ayan, maging matibay ka at manalig ka lang sa Diyos, ano. So, tignan pa natin, guys, kung ano man tong, oops. Okay, we have here reverse ng Five of Water. So, halos lahat ng card mo naka-reverse, Gemini, ano. So, eto, things not turning out the way you've hoped, not seeing the positive in a situation, crying over spilled milk. So, ito nga yung sinasabi ko na hindi lahat ng wini-wish mo is, ano, alam mo yun, hindi lahat ng wini-wish mo, pinagpipray mo is makukuha mo ng minsanan lang or isang, alam mo yun, gusto mo lang, um, wala ka nang nakikitang positive sa mga nangyayari. Kaya ayan, iniiyak mo na lang ng iniiyak. Kahit anong ipagpipray mo pa yan, kung hindi talaga para sa'yo, ano, magko-close talaga yung door na yun. So, tingnan pa natin. Oops.
But there's a the Fool here card, no? Um, antayin mo lang kasi may darating at darating namang bagong journey para sa'yo. So, dyan ka mag-focus sa paparating na yan. So, kung ano man yung mga negative na pagdadaanan mo ngayong buwan na yan, um, ipag-pray mo lang, no, na tulungan ka ng Maykapal. So, see? <laughs> Help from above. So, itong sitwasyon na pinagdadaanan mo ngayon, ano, um, it's either sinusubukan ka ng Diyos kung gaano ka katibay yung panan-, yung, or gaano katibay yung pananalig mo sa Kanya. So, huwag kang bibitaw, Gemini, no? Huwag kang bibitaw. Dahil kung tinalikuran ka na lahat, ano, hindi man natin nakikita ang Diyos. Ayan, um, pero mararamdaman at mararamdaman mo yan sa mga bagong paparating na blessings, bagong love life, bagong career. Ayan, napakadami nito guys. So, ayan. Yung iba sa inyo dito, um, namamanipulate kayo ng mga malapit sa inyo, mga kaibigan nyo. Siguro yung iba dito nasusulsulan ng kaibigan, ng kapamilya. So, parang ang toxic-toxic ng mga nangyaya-, mangyayari ngayong buwan na to, no? So, we have here, fighting. Ayan, ang daming pag-aaway sa pamilya, sa inyong relasyon, ano. Makikita mo yung ring dito. It's, um, talagang mostly sa inyo is nagkakaroon ng problema sa inyong, um, relationship. Okay? <clears throat> And here, blessings. So, may mga blessings talaga ring paparating sa'yo. Hindi lang naman panay negative yung mangyayari sa iyong, um, November, ano. So, we have here the riding. Kung ano man yung mga nangyayari na negative sa'yo, yan, sabayan mo lang yung agos kung negative yan, yan. Dahil lahat naman tayo is nakakaranas talaga ng mga negative or hindi magandang pangyayari sa buhay natin, no? Katulad nga nung sabi sa inyo kanina, hindi lahat ng iyong pinagdarasal is makukuha mo, no? May mga bagay talagang hindi para or hindi binibigay sa inyo ng Diyos. Dahil sinusubukan pa niya kayo sa regarding sa inyong pananalig sa Kanya. So, tignan pa natin kung anong kailangan ng ating Gemini.
Okay. So, yung iba sa inyo, um, kailangan ng, um, magaling siguro sa pagpipinta, pagdodrawing, um, lahat ng mga negative na nangyayari sa inyo, kung masyado na kayong nai-stress, nagkakaroon na kayo ng anxiety, no, dinadaan nila sa paglikha, no, sa sining. So, ayan, kung hindi nyo madaan sa pag-iyak, pag-share sa ibang tao, ayan, dinadaan nyo yan sa pagdodrawing kung ano man yung mga nararamdaman ninyo ngayong buwan na to. So, tignan pa natin kung anong kailangan ni Gemini. Last card, please, Spirit Guide. Oops. So, um, maliban sa paghingi ng tulong sa may kapal, ano, um, kailangan mo rin humingi ng tulong, um, sa mga namayapa na kamag-anak nyo. Ayan, connect with your ancestors. Uh, maaaring, uh, malaki silang bahagi para, alam mo yon, um, makamove on ka sa kung ano man yung mga nararamdaman mo. Yung iba naman, kailangan na talagang magpamassage dahil nagsak-, nagsasakit-sakitan na yung mga inyong mga muscles, ano, Gemini. So, kailangan nyo yan. So, i-relax nyo ang inyong sarili, no? Um, so, yun lamang, Gemini friends. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!